Good morning po sa ating lahat, guys. Ang magluluto po si Batanguena Bisayang Vlogger ng aming almusal, guys, na kamatis na may itlog. Ayan po guys, hindi ko na po pinakita yung paggayat niya. Gayat na po siya, tsaka yung bawang. Tsaka ito po yung itlog na binati ko na po na may timpla na po siya. At para po na lang po ilagay doon sa kawali. Ayan po guys, lalagyan ko po na ng
Ay, hato babae nga rin.
mantika. Bakit inaano ka kita kay galit na galit sa akin?
Ang natuta ilong ko ay.
Bakit? Gigisa ko muna po guys ang bawang at yung kaunting sibuyas. At next ay yung kamatis. So ayan po guys, nagisa ko na po yung kamatis. Ang ilagay ko po sa ay yung aking binating itlog na may timpla na po. Aray. So ayan. At maya-maya luto na po yung guys.
Kaya ang itlog ay malansa.
Ayan na guys. Malangsa yan. Ayun, may tiyanak doon guys. <laughs> May tiyanak doon sa ilalim ng tangko. Pag ina sila yung mukha mo dan.
Luto na ba? Luto na pagkain mo?
Kay ula-ulaga di. <laughs>
Ah.
Tanga yung aking asawa guys. Loko. Ayan guys, luto na po yung aking itlog na may kamatis. So ayan po guys, nakapagluto na po ako ng aming almusal na itlog na may kamatis. Ay aring puno ng pumilo guys ay aming ililipat doong mag-asawa gawa ng nandiyan sa timba. Yan ay bonsai, binigay yan sa akin doon sa City Hall, dalawang puno. Ang isa ay nakatanim na doon, ari ay lilipat na, bubuhatin namin doon. Ayan ang asawa guys.
Nako.
Uusungin natin mabigat.
Dini na.
Ayan guys. Dali. Yeah. Ang bigat. Gini.
Kasi sobrang bigat guys yung ano, yung pomelo namin nasa timba. Ayan guys, dito namin ano, dyan, ayan tatay, buhatin mo. Kaya mo na yan. Ayan.
Sila ang nakaharap.
Yan, ganyan. Kuha ng sanga. Hindi na yung magpang-abot doon sa isang sarambutan ano.
Hindi na. Malayo na eh.
So ayan po guys, nailipat na po namin yung pomelo na dibading yan. Binigay yan sa akin guys sa City Hall. Ako napadaan ng City Hall ng Lipa. Eh may namimigay ng puno ng pomelo. Ako eh nabigyan ng dalawang puno kasi nakatanim na doon sa likod. Kagaya na rin guys, ari ay
Bibilang ko pala ng bibilang na rin ng halaman.
rambutan na dibading. Kailan ko lang ari ibinili. Kung tanda nyo ay ibinalag ko rin ari nung itananim ko. Timo, ang laki na niya, ang bilis. Wala pa rin isang taong nakatanim, garni na siya nga. Taas na niya, ari. Ito yung kanyang puno, ayan. Aray ko. Ayun, may bulaklak na yung ano, papaya. Ayun naman guys yung ano, mulberry. Hindi pa siya gaanong ano, hindi pa siya gaanong violet, ayan. Ang itlog! Ayan guys yung aming, hindi naman kita at di natakpan naman ng dahon. So ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. At see you by next upload guys. Bless Tuesday morning po sa ating lahat. At ako po ay may pasok ngayon at maliligo na rin po at papasok. So ayun, dumaan po yung aking asawang hubad baro. Malaki naman ng tiyan.